Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito pala yung upuan natin. Maniwala kayo sa hindi mga boss, matagal na itong ginawa natin, hindi natin natapos. Ito mga boss, almost 10 years na ito mga boss, isang dekada na. Walang katapusan. Ito mga boss, hopefully nga matapos na to. Kasi tapusin na natin ito mga boss. Medyo mahirap gawin kasi ito nga design gawa ng handmade lang mga boss. Walang gamit ng router at saka mano-mano kumbaga. Tigib lang ang paggawa ng mga molding nito. Nakita niyo mga boss yung paikot niya nga mayroong ring, yung pabilog, parang molding. Ito yung lumang molding mga boss, yung karamihan sa atin yung mga lumang furniture ganito. Yung mano-manong paggawa ng molding ring sa gilid-gilid ng mga ibang-ibang furniture. Din ito mga boss, linisan natin mga boss. Medyo ang dumi-dumi na kasi ilang taon na itong hindi natin na linis at saka hindi natin nabalikan. Dahil meron tayong mga project mga boss, maiwanan ito kasi hindi naman ito madalian kasi atin lang to nga gamit, kaya maiwanan natin. Ito pala yung sa bandang likuran mga boss, yung tatlong merong butas sa likuran. Ang plano pala ng una na natin ito mga boss, itong upuan natin, upholstery. Yung merong foam sa upuan, yung kapal ng 2 inches, tapos leather ang pang kumbaga mga boss, yung panghapin. Tapos sa daan ng mga ilang taon, naiwanan natin, then naisipan natin na isulid na lang para matibay at saka hindi na tayo magpalit-palit ng upuan at saka yung sa sandiganan mga boss. Kaya ito yung ating naisipan, yung design ng upuan. Ito yung kumbaga mga boss, at anong Tagalog nito mga boss, yung sa Bisaya yung banig, yung paakob. Katulad nito mga boss, nakikita nyo yung sa sandiganan niya mga boss nga merong parang banig mga boss. Ito yung naisipan natin, pero matagal din gawin mga boss. Kailangan natin ituloy mga boss kaya itong isa natapos na. Kailangan natin ng balikan. Ito pala yung mga design niya, meron siyang mga butas-butas. Dahil ang kahoy nga ginagamit natin mga boss, kasi sa kanya itong kumbaga mga boss, sa kahoy ito nga merong butas, yung tugas, hindi natin naasahan nga talagang meron siyang butas.
At saka itong yung mga butas niya mga boss, sa gilid ng nadaanan ng ating molding ring, sinasabay lang natin yung paikot, yung mga butas, yung paggawa natin ng ring. Makikita nyo mga boss na ito, katulad nito mayroong butas sa ilalim, yung paikot niya sinasabay lang yung ring. Ito mga boss, ito yung ring niya, mayroong butas. Din itong sa may upuan mga boss, yung top, makikita nyo, napansin nyo mga boss, mayroon ng biak. Pero sa pag-fix natin nito nung una mga boss, wala itong biak. Katulad nito ng sa jiganan mga boss, meron siyang biak. Pero nung unang fix natin mga boss, wala itong biak mga boss. Sa katagalan, yung kahoy gagalaw. Yung plano natin mga boss, kailangan natin palitan ng makapal dito sa upuan. Meron naman tayong maraming kahoy, kailangan natin palitan. Ito mga boss, nakita nyo yung butas, nasabay na natin yung paikot yung ring. Then ito yung mas maganda mga boss, mas maraming butas ito. Ito mga boss, matibay naman ito dahil ang nilagay natin nga pangdikit nito, itong marine epoxy. Hindi ito, kumbaga mga boss, paglagay natin ng tubig, hindi magpenetrate yung tubig sa ilalim. Abangan lang nyo mga boss, tapusin natin ito mga boss. Wala na tayong project. Follow, like, and share mga boss sa ating daily works. And follow my YouTube channel mga boss, Bert's Carpentry.